Guys, so ito yung ginagawa namin sa bundok guys, wala na kaming tubig. <clears throat> Hirap magsundalo guys, kaya mag-aral talaga kayo ng mabuti. Mahirap sa bundok. Wala kaming tubig, ito na yung ginagawa namin. Survival na lang guys. Makakuha ng tubig. Oh, sige. Oh, dali ah, dali ah, dali ah. Okay. 2 araw na guys na wala kaming tubig. Kaya ito na lang yung paraan ng tropa para makakuha ng tubig. Shout out sa iyo, Sergeant. Oh, shout out sa mga pamilya na sinusuportahan ng mga sundalo. Oh, sana huwag niyo sayangin yung pagod ng ating mga kasundaluhan dito sa bundok kasi ang hirap talaga ng buhay namin dito. So that's all for this morning guys. So exit muna yung tropa.